<clears throat> Okay. Good evening po sa lahat ng mga nanonood sa YouTube. Ako pala si Christine Chavez from Q Dynamics Quantum Plus. Ang di-discuss ko po sa inyo is tungkol po sa power of 2. Kung paano po kumita ng 3 million sa halagang 8,880. So, ang investment lang po natin dito sa Quantum Plus is 8,880. Value for money po siya, may kapalit po siyang product. So, mapapanood niyo po yan sa ibang mga video na ginawa ko. So, ito po yung di-discuss ko is power of 2. Ibig sabihin, dalawang kaibigan lang po ang kailangan nyo. Yan. So, ito po yung the power of 2. Ikaw po yan. No? Nag-invite ka ng dalawa na kaibigan mo. So, etong dalawang kaibigan mo, tinuruan mo rin magdalawa. Mag-invite si A, tinuruan mo mag-invite din ng tagdadalawa. Si B, tinuruan mo rin mag-invite ng tagdadalawa. So, kahit huminto ka na dyan, basta naka-invite ka ng dalawa, tagdadalawa. Tapos, ito si A, bago siya huminto, dapat makapag-invite din siya ng tagdadalawa. Ito rin si B, mag-invite din ng tagdadalawa. So, power of 2 yan. Ikaw, may kita ka ng 1,000, 1,000 dun sa direct referral mo. So, 3,500 yan. So, yung January yun. So, sa February, naka-invite ka ng dalawa, dalawa sa left. So, 3,000. March, naging 4 na siya, 4, 6,000. So, April, 8, 8, 12,000. So, May, naging 16, 16, 24,000 yung pairing. So, yung nung June, naging 32 na, kasi nga dalawa, 32, so 48,000. So, in July, 64, 64, 98,000. August, 128, 128, 192,000 yung kinita mo. And then yung September, 256, 256, 368,000 yung kinita mo dyan. Ito naman, October, 512, 512, 512 sa left, 512 sa right. So, 768,000. So, pero ang minimum kasi natin is 24,000 a day. Kaya pati itong month ng November, 76,000 din yung kinita mo, 76,000 din yung kinita mo. Ibig sabihin, yung maximum income nakuha mo na. Ang total po niyan lahat is 3 million. So, saan ka nakakita ng business na ang puhunan mo lang dito is halagang 8,880, pwede kang kumita ng 3 million, diba? So, napakaganda po niya, no? Kasi kung tayo po empleyado, hindi po natin kikitain yan, diba? Kasi fix po ang income natin. Halimbawa, January, ang kita mo dyan, o pinakamalaking sweldo, halimbawa, supervisor ka o manager ka, 30,000. Noong January, 30,000 ang income mo. February, 30,000 ang income mo. March, 30,000 ang income mo. April, 30,000 ang income mo. May, 30,000 ang income mo. June, 30,000 ang income mo. July, 30,000 ang income mo. August, 30,000 ang income mo. September, 30,000 ang income mo. October, 30,000 ang income mo. Ibig sabihin, hanggang dun lang siya. Kahit gaano kagaling, kahit gaano ka kasipag, yung income mo hanggang dun lang. Hindi siya tumataas. No? So, napakaganda kung susubukan po natin yung networking. Yung nga po, yung Quantumin Plus. Kasi po, pag hindi po natin sinubukan, wala rin pong mangyayari. Di ba? So, kung gusto niyo pong subukan, i-text nyo lang po ako sa akin number dyan sa baba. Nakalagay po dyan yung number ko. Then, mag-subscribe po kayo dyan. No? Wala. So, more power and happy networking. Thank you. Ay, nakasi Shaming.